Good evening! So tonight, kasama naman natin si Ate Handra at si Adele. Mga pinsan sila ni Dylan at Hershel. So tonight, nagkikipagkulitan sila sa mga chikiting. Ayan. Kita nyo nga, si Ate Handra, ang partner niya ay si Hershel. Pareho sila ng ugali niyan, mabait. Ito namang dalawa, si Kuya Dylan at si Adele. O, sila naman ang magpartner. Pareho sutil, pero mababait din naman ang mga yan. Ayan, so ito na nga. Naglalaro sila ng nanay tatay. Ayan, hindi kasi <laughs> marunong si Kuya, kaya si Adele, ayun na, nagsusolo na. Gusto nang makisali kay ate at saka kay Hershel. At si Dylan, tuwang-tuwa. <laughs> Hindi ko malaman kung anong nata- nakakatawa. Ayan si Adela. <laughs> Pinagtatawanan niya si Dylan. Ayan, kung ano-ano nang sinasabi ng mga batang ito. Ayun, nakulitan si ate at saka si Hershel. So sabi niya, kukunin na lang daw niya ang kapatid niya at sila na ang magpa-partner. Pero si Hershel, <laughs> ayaw niyang partner si kuya kasi hindi marunong. O ayan. O sige, that's all for tonight. Bye!